Idol, at magandang hapon sa inyong lahat. Ah, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ah, kahapon pala mga idol at pumunta kami ng bayan. Ah, binilihan namin si Gal ng patuka kasi ang tagal kasi ni Gal na hindi nangitlog. At nagbigay ako ng nagbigay ng yung Vita Egg Advance at para makatulong din sa kanya sa pangingitlog, at binilihan ko mga idol ng uh, free starter. At bali isang kilo to mga idol ito. At kahapon binigyan ko na ng isang takal at kaninang umaga ganun din. At ngayon hapon magbibigay din tayo ng free starter. At tignan natin mga idol kasi kanina nakita ko si Gal at nagbisita doon sa Kataghan. Kaya ewan ko lang ngayon mga idol at baka nangitlog na. At sana magandang senyales na to kasi tamang-tama at maganda na ngayon ang panahon at tama na tayong mag-breed. At ayun, at pag nangitlog na si Gal mga idol at tapos uh, pinalimliman natin at saka ay aayusin na natin ang pag Uh, alaga sa ating mga sisiw. Hindi nung katulad nung dati. Ayan nga, hindi namin yun expect talaga na babahaan kami. At kasi yung tubig kasi mga idol galing dun sa uh, bukid at yung dun sa area na yon uh, sa bukid at maraming mga forty-five days at yung bakterya at inanod dito sa amin at iyon nagbaha at hindi ko akalain mga idol at uh, mag-abroad yung aking sisiw. At meron naman natira yung sibulik at yun ay uh, hindi nagkasakit. At ngayon mga idol, at nung katapos ng Christine, nung pagbaha, nag-spray ako dito sa aking mga alagang manok. At ngayon idol, ayan ay titignan natin si Gal kasi nakita ko kanina nagkukutat siya kasi mapula na kasi yung mukha ni Gal at sinyalis na talaga siya ay mangingitlog. Kaya sana hindi ko kayo <laughs> nabigo ngayon sa video na to kasi ah, Ipapakita ko na lang sa inyo. Ah, papasok tayo dito sa ah, kulungan ni Gal. Ayan. At bali, binabadan ko yung tubig mga idol. Ah, kanina umaga tubig. Tapos kahapon yung Vita Egg Advance. Ah, bali, alternate lang tayo mga idol. Pagka umaga, hapon, ah, tubig. At ayan mga idol. At ayan si Gal, oh. Oh. Diba, mapula-pula na yung mukha niya. At tignan natin mga idol. At sana wag lumabas yung ating inahin. At sisilipin natin. At ayan mga idol. At nangitlog na isa. Ayan. At nung isang araw nangitlog na siya. Kaso, ah, kinain niya yung, ininom niya yung itlog. Bale, para makaiwas tayo sa pag-inom ng itlog ng ating inahin. At painumin ng natin ng uh, calcium para hindi niya agad uli, ulitin yung pagsisipsip ng itlog. Ayan mga idol, at nangitlog na si Gal. At ayan, magko-continue na tayo magbigay ng free starter yung pampaitlog. Itlog na si Gal. At magandang sinyalis na to mga idol. Bale, pangalawang itlog niya na sana yan kung hindi niya ininom yung itlog. Ah, bale ngayon mga idol, tatanggalin ko tong ah, inuman at papalitan natin to. Tapos sabay natin bigyan ng ah, patoka. Ayan. At andito tayo. At tama-tama mga idol kasi hapon na. At uh, magbibigay na rin tayo ng ah, patoka sa ating mga alaga. Ayan. At papalitan natin yung ah, tubig at sasaraduin lang natin to mga idol. At ayan, napakagandang senyales. Ah, bali, ang pinainom ko kaninang umaga mga idol, Kigal. At ipapakita ko sa inyo. Calcium lactate. Ayan. Isang tablitas yung pinainom ko kasi, ayun nga, ininom niya yung itlog niya. Bale, sana dalawa na yung pangingitlog ni Gal. At ayan ay bibigyan natin ng ah, patoka. Ayan. At ihiwalay natin yung sa tandang. At bale, siya na mga idol ha. Kasi kaninang umaga, ayan o, may ano tayo, ayan o, tinuka tayo ng ah, tandang. Buti hindi tayo namata kanina. Kasi matapang yun yung manok ni Arturo. At hindi basta-basta malapitan.
Kaya yun, swerte natin. <laughs> At walang nangyari sa atin. Ayan mga idol, oh. Isang takal. Ano. Bali, ay hindi ko pa nano yung <laughs> ano, ito. Hindi ko pa nano yung patuka. At tama-tama to mga idol, ah, isang kilo, tama to sa kanya. Tapos bali idol, ang bala ko, yung si Blues ko, ah, ililipat ko. Kasi para makabuelo yung white hats tapos si blue, at bibigyan din natin ng uh, pre-starter. Ah, para mangitlog na rin kasi nung uh, sinalang ko mga idol yung white hats doon sa blues at hindi nangitlog kasi gawa ng ulan at lamig at stress din, siyempre sa lamig hindi kayanan. Kaya lilinisan ko na naman to mga idol tong kulungan, isprehan ko para dito ko ilalagay si blues tapos yung white hats. Ayan. Tapos bibigyan na natin mga idol yung ating sigal at yung tandang. At ayan, samahan niyo ako mga idol kasi napakagandang senyales na at uh, napakaganda pala yung uh, Vita Egg Advance kasi para makatulong sa pagbubuntis ng ating inahin at uh, para gumanda yung itlog kasi ang ganda ng itlog ni Gal mga idol, puting-puti at malinaw at malaki. At i-update ko kayo hanggang sa paglimlim. Ah, pag naglimlim na mga idol, stop na tayo sa pagbigay nitong ah, patuka idol at magkahiwalay yung dalawa. At umano pa yung isa dito. Hindi yan sa'yo. Dun, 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 dun. Kigal to, kigal. Kigal! Anak ko, humingi pa yung isa. Ah, at pareho silang tumutuka. Siguro ganyan siguro yan dalawang mag-asawa. <laughs> Eh, ayan idol. At hiwalay na naman. Ayan, bibigyan na naman natin mga idol yung ah, pangitlog, yung Vita Egg Advance. Bale mga idol, ayan ha. At pinakita ko na sa inyo yung pagbigay ng patuka ni Gal. At tignan din natin mga idol yung itlog kung maganda ba. Kasi hindi ko hinawakan. At eh, tamang-tama mga idol, oh, napakaganda yung itlog niya. Ayan oh, manlinis. At malaki, ayan oh. Ah. Tapos pala mga idol, may ipapakita pala ako sa inyo sa sisiw ko.
Yung sisiw ko idol, ayan. At wala nang buntot. At nagtanggalan na yung mga buntot mga idol ng aking sisiw, oh. Tignan nyo. At naglugon-lugon na. Ayan. At pati din tong bangkas. At ito din yung ah, ano natin, yung inahin na yan ah, yung pula. Yung tinuka yung ano, yung cellphone natin. Ayan. At bale, ang binigay ko mga idol ay kanina ay dry feeding. Tapos papalitan na naman natin yung uh, tubig. Tapos bigyan na naman natin yan ng patuka. Ayan o. Uh, at bigyan natin mga idol. At alisin natin tong inuman kasi ganito. At lagi kong pinapalitan kahapon. Binigyan ko sila ng Vitamin Pro. Ngayon naman, tubig. Sunod naman yan mga idol ay vitamins. Ayan. Bale, dito ako kumukuha mga idol ng patuka. Ayan mga idol, patay ng patuka ng aking sisiw. At maganda na yung senyales legal. At napaka-effective yung ano, yung katulong yung powder na pangingitlog. At ito ibigay natin sa ating sisiw. Ayan. Bale, bumili rin ako kahapon mga idol ng patuka na aking sisiw kasi ubos na. Tapos kaninang umaga at binigyan ko na rin ng calcium. At ayan na, oh. Nang hihingi na. Ayan na mga idol. Dry feeding. At talaga yung white touch na yun na isa, ah, maputla pa. Pero mano naman siya sa kilos.
Idol, bago na yung tubig. At hindi ko na pinakita sa inyo kasi naghugas pa ako mga idol. Ayan o. At inom na lang yan si Gal. Tapos yung tandang. Ayan. Yan, bago na ang tubig niyan.